Romualdez! Lumabas ka dyan! Magsuntukan tayo sa gate at dyan sa gate.
Mag-aabang kami na matatraffic na buhay ang congressman, lalaglagan namin ng bato. Entry at exit point, lima kaming nagplano. Bakit ako lumantad? Planuhin namin ng maigi ito. Hanggang hindi nagre-resign.
Kung napanood nyo nga pala, sa aking mga vlog, sa Makabayan Informative Channel, ilang beses ko nang hinahamon si Speaker Romualdez na suntukan. Hoy! Malapit na tayo magkita! Ha? Hinahamon kita ng suntukan! Pero sa labas ng gate, huwag sa inyong sesyon kasi delikado. <laughs> Makukontempt ako. Pero hinahamon ko siya. Siguro pangsiyam ko ng panghamon kay Speaker Romualdez na isang kawatan. Hindi ko alam kung saan nanggagaling ang kanyang budhi. Pero ito ang magandang announcement ko, magandang balita, mga kababayan. Hinaan ko lang. May natanggap akong balita. Ngayon lang, di ba napansin nyo kanina? May lumapit sa akin. Ang binulong sa akin, "Sir, may kasama ako dyan sa loob ng Kongreso ngayon. Ang sabi nila, 'Buddy, saan ka ngayon?' Sabi niya, "Nasa probinsya ako." Sino ba yung mga nagsasalita sa labas? Yang mga tao na yan ay nagmamalasakit sa taong bayan na gusto nilang pabababain si Romualdez. Lakos! Yan yung pinag-uusapan namin ngayon. Yan ang pinag-uusapan namin ngayon kung paano namin simulan na tanggalin bilang Speaker of the House si Romualdez. Payag ba kayo?
Payag!
Payag kayo!
Payag!
Sambayanang Pilipino, kung narinig niyo ako, kailangan magpakita kayo dito para maging totoo na matatanggal na Speaker of the House si Romualdez. Kailangan namin kayo. Ako ay isang representante ng isang retirado ng Men in Uniform Personnel, MUP. Ako ay nag-volunteer para lang iparating sa inyo, mga kaibigan, na ang aming kasamang Men in Uniform Personnel at saka active, sila ay nagsisimpatya sa ating mga panawagan sa nangyaring sitwasyon sa korupsyon. Isang palakpak yan!
Palakpakan!
Palakpakan!
Okay. Ako ay hindi magtatagal pagsasalita kasi nga marami pang magsasalita. Kailangan balik-balik ako dito. Tandaan nyo, hanggat hindi bumababa si Romualdez na kawatan, hindi tayo aalis dito. Pwede ba?
Pwede!
So, ang sinasabi ko, hindi tayo talaga alis. May mga retired na sundalo at pulis na sa paligid nyo at nagmamanman sa inyo na kung sakaling mayroong manakit sa atin, ay nakabantay sila. Mayroon akong dineploy na mga retired military dito. Mga, kung alam niyo, Scout Ranger, Special Forces, yun ang dispatch ko dito. Mga elite forces ng armed forces. Marami nang pinagdaanan sila sa kahirapan sa kabundukan. Okay. Ang kapulisan, isa sila nating kaibigan. Isa silang nagsasakripisyo sa atin. Sila ay tagapagtanggol natin ang ating kapulisan. Kaya huwag natin silang sasaktan. Dahil tao lamang sila na marunong masaktan kung inyong sasaktan. Sila ay nakikiayon sa ating mga ginagawa para sa ating sambayanang Pilipinas. Sambayanang Pilipino, what I mean. So, pakiusap ko lang, huwag nating sasaktan ang Philippine National Police dahil sila ay naatasan lamang. Tingnan mo, nakikita mo sa gate ngayon, nandyan sila. Sila inutusan lamang at iyon ay kanilang tungkulin. Hindi nila yung kasalanan. Kasalanan yan ni Romualdez. Kung hindi siya nagnakaw, walang ganitong nangyayari. So ang lahat ng ito ay kasalanan rin ni Romualdez.
Tama!
O Romualdez, umalis ka dyan!
Marcos!
Pero wala pang sumasagot sa hamon ko na suntukan sa kanya eh. Romualdez! Lumabas ka dyan! Magsuntukan tayo sa gate, at sa gate, oh. Andiyan yung gate, andiyan yung pulis. Referee natin ang pulis. Magsuntukan tayo, Romualdez. Walang hiya ka. Ay, hindi ko na. Sorry, sorry, sorry. Ha?
Colonel Metran, to cut you short, sasagutin ka daw mamaya ni speaker niya.
Oh. Okay, hinahamon ko, hihintay ko. Hanggang bukas ang paghihintay ko kay speaker. Bumaba ka na dyan! Bumaba ka na dyan! Sige na, bumaba kayo dyan!
Bumaba kayo dyan!
Mahina. Bumaba kayo dyan!
Bumaba kayo dyan!
Okay. Maraming salamat. Nandito lang ako sa inyong paligid at ako ay nag-oobserba. Pero pakiusap ko, ang kapulisan, hindi natin dapat saktan. Kasi nasasaktan ako nung nakita ko sa Batasan, dito ba yon? Na may isang rally, naghawak lang ng kalasag yung pulis, tinadyakan. Anong kinalaman ng pulis doon sa paghawak niya ng kalasag? It responsibilidad lang nila. Hindi natin kaaway ang kapulisan. Maraming salamat. Magandang araw sa inyong lahat.
Samuel Ramos, Regional Chairman ng Manila Taxi Regional Association at National Director ng National Public Transport Coalition. Pwede ba ko kayong tanungin?
Pwede!
Ano plate number ng mga buhaya sa loob?
8!
Kaya ang sasabihin ko ay tanong at pakiusap. Kanina, marami kaming nilatag na pamamaraan upang ipadama sa taong bayan ng transport sector ay nagiinit na. Subalit pag nagsalita raw dito, ang daming bawal. Pero pag magnanakaw, walang bawal. Sabi nila, binubulungan ako ron. Sam, Sam, si Dison Sam, eh bakit pa tayo nandito? Kami sa transport sector, ang hangarin namin, wakasan ang korupsyon. Ang grupo po namin ay naka-establish na sa North, East, West, South ng National Capital Region. At nakikiusap kami sa mga taong narito. May cellphone kayo dyan? Pag may lumabas na convoy at ano plaka, hinihiling lang namin ay videohan natin para malaman natin kung sino mga congressman at may escort pa na bayaran. Saan galing yan pambayad na yan? Ang grupo po namin sa transport sector ay kakasa ang piston, ang manibela sa 18. Ang nagpahayag ng paunang protesta ay taxi group. Kanina nagparanas kami ng hinanakit ng damdamin sa Dimasalang sa Maynila. Pinigilan kami ng isang general. Nag-aabang kami na matatraffic na buhay ang congressman, lalaglagan namin ng bato. Tigil daw, papayapa raw kailangan. Kailangan pa ba ng kapayapaan ang plunder case?
Ano ba yan? Nagagalit na po ang transport sector. Ang transport sector hanggang 21 ay hindi papayag na malulupig. Sapagkat humingi kami ng alyansa sa sea transport, air, and rail upang ipadama ang kabuuan ng transport sector. Land, sea, rail, at air. Humihiling kami ng ayuda, tulong na makipagkaisa, hindi kwarta. Ngayon, bakit ako nagsalita? Marami akong ginawang pagpaplano at naging matagumpay. Ngayon lang ho ako lumantad. Kung meron kayong YouTube dyan, ang malaking rally sa NLEX, magmula San Simon hanggang Santa Ines, entry at exit point, lima kaming nagplano. Bakit ako lumantad? Planuhin namin ang maigi ito. Hanggang hindi nagre-resign ang mga buhaya yan. 2021 is our day-day. 2022, ng hating gabi, marunong kaming magtanggol ng aming karapatan, lumaban at gumanti! Ako po ay mahaba magsalita at hindi tumitigil hanggang hindi pinapalakpakan. Salamat po, ang transport sector ay tataya at ang aming buhay. Salamat po. Kung ako'y darakpin ngayon, be it! Salamat! At marami pang babangon katulad ko. Wala nang bawal sa September 21, Adore. Ayan, sige po. Huwag nilang maliitin ang grupong ito. Kung papayag kayo ngayon, nandiyan pa yung grupo namin sa Bulacan at Masinag. Pag may dadaang congressman, ay, yung mga grupo ko, huwag mo yung sasaktan, huwag niyong gagawa ng di maganda. Nakikiusap ho ako dahil sa pakiusap ng aking mga kausap na general. Salamat po.
Okay, wala ba tayong mga kamay dyan? Wala bang palakpakan?